Andito nga kami ngayon sa isang bodega sale kung saan makakabili kayo ng napakamumurang mga brand new appliances. Dito nga lang pala yan sa Mang Cosme Mega Bodega Sale at located lang sila dito sa Metro Manila sa may Concepcion Street, East Service Road, Buli, Muntinlupa. At yung mga brands na ino-offer nila dito is Carrier, Condura, Kelvinator, Midea at Toshiba. Open sila Monday to Saturday from eight A M to four P M. Pwedeng pwede kayo dito mag-walk-in or mag-shopping sa online website nila sa mangcosme dot com. Mga binebenta nila dito eh mga brand new appliances pero mabibili nyo lang sa napakamumurang halaga. Up to seventy percent nga kasi yung po pwede nyong malas dito kaya sobrang laking tipid talaga. Ito kasi yung mga appliances na meron lang mga konting dents or mga konting gasgas. Yung iba naman eh wala nang box or nasira lang ng konti yung box. Pero overall naman mga mare eh maganda pa rin yung appearance niya at same pa rin yung quality. Ito nga at nakakita kami dito ng ref na tag eight thousand pesos lang at sayang nga sana pala eh mas maaga naming nalaman tong bodega sale na to. Nakabili na nga kasi kami ng ref sa mall nung nakaraan at sayang talaga pati pala yung mga inverter na ref nila dito eh napakamumura lang din. Alam nyo ba sobrang dami daw talagang nagwo-walk-in dito araw-araw at halos lahat daw talaga ng pumupunta dito eh hindi maaaring hindi bibili. Kaya sa mga nagpaplano din na bumili ng mga appliances sa bahay pero gustong makatipid ng malaki, eh, dito na lang din kayo bumili. Sa panahon ngayon, kailangan talaga eh maging practical na tayo. At dito ako pinaka nagulat sa mga aircons nila dahil sobrang mumura lang talaga. Perfect nga to, lalo't ngayon na papalapit na yung summer. Meron din pala sila dito mga small appliances na sobrang mumura lang din ang presyo. Yung mga ino-offer pala nila dito is aircon, ref, washing machine, cookers at iba pang mga small appliances. Naku mga mare, sobrang fast moving talaga ng mga items nila dito.